Ate, kayo yung natawagan ko, ano po?
Si ano po, si Badet.
Ah, si, ay, si Ma'am Badit. Yan mga kainsan, ah, mabilis ang tawag po. Ah, yung pong, alam niyo po, pinuntahan natin, followers natin nung minsan na muntik ng makagat si Kuya. Ay, ngayon po, nakita na po yung tirahan. Si Tol Cobra po ang narito. Mamaya natin na-interview na yun, no? Mabilis ang tawag po. Kina Tol Cobra. Yan. Paunahin po natin sila dun.
May lungga kami natagpuan doon. Ewan kung na doon sa butas doon.
Oo. Ah, ah sige.
Mamaya pa, pag na, ano nila.
Ay, saan sumot kuya din eh?
Dito, ay hindi nila nagawang paluin sa laki.
Ah, ay.
Talaga malaki. Ito yung dinaanan, oh. Tingnan mo yung hindi pa binura yung iba.
Saan? Yan si Puyok yung muntik na makagat si Kuya.
Hindi nila binura. Ito, tingnan mo kalapad, oh.
Ay, siya nga ano.
Hindi nila binura. Laki na yung ano na yan, kanina. Ah,
Ano, bura-bura po. Ma ay, ano laki sir? Gano'ng kalaki?
ayun ang turo nila, yung puno na yun.
Aba.
Yun, yung puno na yun ang turo.
Yung punong iyon, adi pagkalaki-laki pala.
Oh, yun. Yung puno na yan, yan, tapat niya, yan. Ang pagkalaki nga, ay may puti sa dulo ng
Sus, maro. Sus. Buntot.
Madilaw po yung likod.
buntot. Oo.
Oo.
Para may dilaw-dilaw.
May dilaw-dilaw.
Ah, ah.
Pagkalaki nga.
Hindi nga na po namin naabutan doon. Pababa na.
Ay, kita yung, kita yung sinuotan sir, kita.
Ay di po, bumaba lang. Ay hindi na po sinundan.
Hmm.
Baka gabarasa mo yan. Ay, gabinti mo yata.
Ah.
Ah.
Dito dumaan.
Ay, sir.
May bahay.
Yan po ba kaya sumuot sa kawayang iyan?
Dito, dito, dito kita ko papaganon oh. Papaganon po? Oo. Andito, dito yung galing eh, papaganto. Tapos kita ko papaganyan oh. Sumuod dito tapos gumanon. Tapos dyan, dyan na nawala. Hindi ko na sinundan aba. Kung makain ako.
Pero hindi hindi ko lumabas ng tubig ng tubig. Hindi lumabas.
Hindi, bumaba kami doon sa baba.
Ah.
Yung pagkakita niyo po dito, bumaba na po agad kayo. Oo. Nung nawala dyan.
Hindi ni po nawala sa loob ng kawayan.
Yan, dito, di. Yan, yan gumanyan eh. Ang inaano ko, baka nandito yung sinisilip ko kanina. Yung sinisilip dito kanina oh. Dito, may tambak itong kawayan ito eh.
Nasa kawalan po rin baka.
Yan, yan, yung kawayan na yan, may tambak yan. Ano eh, nandito yung katawan niya kanina eh, nandito, tapos gumanon. Tapos diyan.
Pero hindi nyo nakita sir, bumaba na.
Hindi, walang bumaba doon.
Oh.
Walang bumaba doon.
Ay, dalian na kayo bumaba, bumaba agad, dalian.
Oo.
Ay, nandito lang sa loob.
Oo. Binalikan ko. Gawa nang may pumalo kaming dalawa ni ano ay.
Nasa loob lang ng kawayan. Dini. Ay, nakakatakot naman.
Babanggatin ang pangalan ko, di ay kapit-bahay ng dati ko asawa.
Ba, nasa gitna ng kawayan?
Nasa gitna po ng kawayan yun, utoy. Nadini.
Diyan sa may ano mo, sa may, dito sa may, yan, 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 yan. Kaliwa mo. Madilaw-dilaw na may itim, may, may itim ba yung buntot na may mga bilog na puti?
Napapanood yung mga huli namin.
Oo. Oo, nakapalo naman ako sa inyo. Kung dala ko lang yung cellphone ko, baka sabihin mo mga naka-download lahat ng mga ginagawa niyo.
Ayan, nari ang mga kahangga ko din eh. Ano pangalan tatay mo ito? Istong ito, Istong.
Oo.
Si Mang Istong, si Pisan Istong ba?
Itong bang?
Ay, alsamin nyo na, iba ano?
Aba, hindi oh. Dito lang po sila saan.
Ay, ilasan. Ilasan daw ko.
Ang apelyido mo, Wabil.
Pilo puro.
Oh, di, isa na natin, pagwabil.
Ah, di mga kamag-anakan namin. Pinsanin natin, ang pinsanin namin sa Ilasan, Wabil, Gaanan.
Yun, ay kung gaanan po yung pisahan din namin.
Ay,
Adi tayo pala mag-ilasan.
Sino?
sino pangalan lolo mo ito? Sinong kilala mo sa Gaanan?
Sa gaanan ay si...
Lolo mo.
Ay sa gaanan po wala akong masyadong ano ko eh.
Ah, nag-reunion kami ng minsan eh, sa Ilasan.
Lokban. Lokban, Lokban kuya.
Kakamakalo, sa Lokban.
Lokban.
Mga taga nagsinamo din, pinsanin mo.
Ilasan, nagsinamo.
Ay wala po akong kilala doon. Pero si tatay po madaming alala.
Ang pangalan tatay mo?
Tong.
Istong.
Tong.
Kuya Istong. Baka kamag-anakan, sabihin mo.
Ikaw may ilaya sa ano eh.
Oo.
Ay baka kung mo yung
Sa may likod ng simbahan, sa Roque.
kasi kala alam mo yung dati si si um, uh, Iprin, ida ang taga doon ano, ilay na.
Oo.
Idilberto, Wabil, namatay na.
Apron. Ay, si Mamang Apron ba? Lulo mo.
Efren. Hindi ho.
Natin mga Wabil.
Pinsanin yun ang mga wabil. Pinsanin namin yun ah.
Oo, puro.
Ah, lulo pala.
Lolo nga.
Idilberto,
<laughs> Lulo. Lulo namin.
Idilberto ayun eh.
Si Utoy, kilala ko din yan. Si Utoy, oh. Ang nanay niyan ay dalawang paano to eh.
Ang mga lolo ko po yung ano ay.
Ako di mo, kaya hindi ko alam. Si Gilberto nga doon eh, patay na, yung namatay na ah.
Tapos si ano to eh.
Si,
Oo. Oh. Amin po susulyapan muna yung hinuhukay din eh. Tara po. Ikaw nga ba kuya eh? Dito ano? Anong apelyido mo kuya?
ay, ginoo, Trinidad ako ah.
Trinidad ano? Ah. Ah, palad mo ito eh. Pakita mo sa tatay mo at baka ikikamag-anakan pa namin. Ah, ito eh.
Ito pasok na.
Malapit din po sa eskwelahan ay doon sa ka Katigan.
Kabila. Katigan.
Ano ang location nila?
Oo, tol, nandyan lang yun. Hindi man bababa at ano eh. Dito na natawid sa ilog.
Hindi ba?
Mm-hmm.
Ano ba rilabahan?
Oo.
Ay, ang ganda.
Labahan ng mga ano.
Ay, ari tubig alupay ah.
Hindi, masin yan.
Alupay ari utol.
Ano ba Ben?
Um, ay, ari bang relocation?
Hindi pa kabila pa.
Ay, ang ganda maglaba din eh.
Ang linaw nga, ang dami suso.
Ah!
<laughs> Shell, shell ng suso.
Shell lang. Aba, ay nakakatakot pala ng tirahan niya pala ng cobra ito eh.
Oo, talaga titirahan ito ng ano. Habitat talaga ito. Ng mga ahas.
Nadinig po si Natol Cobra.
Kapag dapat ito yung dati.
Wala, hindi ko tinatawagan ko si na Prince ay nasa malayo daw po.
Busy na
Ay, ang nandito po ay si Tol Cobra, kapatid po. Narito siya oh.
Kasi nandiyan na.
Saan?
Babaw.
Tubig alupay. Kami dito dati namamalakay ah.
May isda.
Oo. Ngayon po ay tanghaling tapat po. Kaya po kami nakasama. Pero babalik na rin po tayo ng alauna. At uh, may trabaho po tayo. Kami ni Nakambal. O tayo, alauna, balik na tayo. Balik na tayo.
Oo. Hindi silip lang.
Ang dami namang palantirahan ay. Tol.
Ha?
Ang daming tirahan.
Tirahan niya yung ganyan, baliti. Ang tirahan mo pala. Ito na.
Nakakatakot naman pala. Bah.
Malawig pa.
Hindi kita malugso ito eh.
Kailangan ko ayan na.
Ah, si J P. Uy. Ay.
Mm.
Saan na nakita tiyo?
Adiyan, dumaan doon sa palay ay. Ah.
Dito, kanina, kanina, kanina lang.
Padadaan lang.
Kanina yan.
Oo. Napunta ko sa bahay doon. Papunta dito,
Baka pala tatay, yun yung napunta sa iyong bahay. Ano kaya?
Malamang, malamang, oh.
ay, yun, yun, yun.
Yun yun ano po.
Yun, yun. Oh. Iisa yun.
Gawa one point five.
Aba, talaga. Eh, turo pa nila ito ah.
Malaki talaga. Hindi kayang kami rin.
Hindi ito kayang kamisin.
Hindi kaya.
Ah, ah.
Madali, painan mo ng manok, mga pupuntahan, nakatali.
Ay, hindi na kaya ng yan.
Ay hindi.
Kung
Ayun nga, yun nga, ay yung pa, yung pain nga,
may
Net, net.
pakay ay.
sapi, ay di ari siya. Pag nahuli ay, di pa natali na sapi.
Oo. Kakain daw po, tawagin ko.
Kain, kakain muna.
Sir,
Kakain muna.
kakain daw po muna.
Anthony, Anthony.
Natin na.
May Cobra King.
Bawal sa tagain.
Sabi mo, eh, nakita ko na. Pagbalik namin ni dalawa.
Naay po yung mga panghukay. Kakain po muna. Sana po ay madali. Sana sir ay madali ano. Ito kayang patik dito muna ano. Gagamitin pa naman mamaya. Ari yung pang ano ano.
Kala ko na kaya ito.
Kaya naman kubra na po ang nadali na rin. Pangkuhit. Nandiyan na muna sir. Okay. Toy. Kakain muna. Tara. Tara Toy.
Bigat ng bota ko.
Ah, diyan na tayo. Ah, sige. Yan, pwede nyo po silang tawagan, oh. zero nine three five six three three nine eight zero seven. Ari. Yan, ilagay ko na lang po.
Yan, kung tinuuna mo niyan tropa ang liig.
Eh, paano nga? Inunahan nga ako ng kaba.
Ay, yun lamang. Ganun ba kalapat? Gawa one point five nga ba?
Hindi naman.
Hmm.
Medyo maliit-liit naman.
Yung deboteng isa.
Yung bote.
Family size.
Mountain Dew.
Thank you.
Tigba twenty. Hindi naman.
Huwag naman, ang pagkaliit naman noon.
Talagang mahilap-hilap daw sa...
Talagang may, mahilap talaga siya. Eh. Pag ito, pag itong binti ko na ito, oh.
Oo.
Yung pinakang katawan.
Oo, yung pinakang katawan niya.
Bakalaki ano?
Malaki ano.
Yan, laki nga, ang haba. Kahit anong, kahit ang ano niya.
Tawid yun din eh. Ang katawan, ang ulo nandito, nandun pa siguro ang buntot niya.
Lampas.
Ano, basta,
Mga seventeen, twenty feet. seventeen feet ano.
mga, si, pag si seventy nakikita ko naman yung kubrang seventy dito sa cellphone na hindi lang ganun kahaba yun.
Oo.
Pero maaari,
Mas malak, mas mahaba.
Parang ari, tawid ari, dalawang ari.
tawid yun dito.
Mm.
Lampas dyan.
Tawid yun.
Ito, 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 andyan na yung ulo nun, andito pa yung buntot ng mga ganito.
Ba
Mahaba ang buntot nun eh.
Ah, mahaba din ano. King Cobra, itong King Cobra yun.
Mahaba nga.
eh.
Tara, kakain mo na to, sir.
Tara.
Ayoko.
Pupunta tayo.
Ayoko, nagdadayet din ako.
Ay, tayo ka din. Siya nga.
Para mabilis yung
<laughs>
Kakain muna. Kakain po.
Pare po sa soft drink.
Yan si Tol Cobra oh. Shoutout sir sa mga taga Kuwait na nakasama natin.
Oo, yan. Shoutout sa mga hanggang ngayon nandiyan pa sa Old Sox, Salmiya.
<laughs> Ayan oh.
Ayan, mga kaibigan na.
Alam na alam na sir ayan oh.
Mga kaibigan natin dyan sa ano, sa Jollibee, kina Darwin Batan, sa mga kabatch ko. Ang hanggang ngayon nandiyan pa. Ayan, mabuhay kayo. Ah, ingat kayo dyan.
Jollibee ano ka sir, Salmiya?
Opo, Salmiya.
Ah.
Yung mga bagong tayo, tayo doon.
Ay di din bagong tayo.
Mga bago nga.
Ang kalapit lang ng bahay ko, unahan.
Mm, doon mismo. Di kat may bagong gawa din doon na ano, yung parang
Hindi lang. Old, yung old souk ay yung old souk kung tawagan sir. Salmiya.
mm, inaano pa lang yun.
Dinidevelop pa lang noon ano.
Oo, oh, dinidevelop.
Oo.
Yan. Halos yung nakarating ako doon talagang dinidevelop pa lang yun.
Tapos eh umu umuwi ka na ng Pilipinas.
Oo, oh, kasakit ako doon. Hindi pa uso COVID noon. Bago mag-COVID.
Oo. Ay ako naman sir ay umuwi after COVID na.
Oo. After COVID na.
Nakalagitnaan.
So, yun. Dahil nakaka-stalk pa nga sa Facebook yung mga vlog mo na, ah, pauwi na pala ito sa Tinignan ko, tataga Quezon.
Oo. Sa okay-okay ano.
Ah, hindi ko pa, hindi pa ako nag-vlog kasi noon. Dito, dito lang ako.
Noong mga panahon ngayon hindi pa ano. Ang nagbablog pa lang sa inyo ay parang wala pa rin ano.
Wala pa. Sa ano pa lang, two thousand nineteen nag-umpisa.
Hmm. Nga nga.
Simula nung nagka-pandemic, hanap siyempre, kanya-kanya hanap ng ano eh.
Oo. Nang pag uh, pagkakakitaan ano. Kain na kayo ma'am.
Meron doon nag, may nag-vlog din doon na ano ah, sa page yung mga inalaga niya yung karapatan pang Pilipino sa Kuwait.
Ah, oo. Si ano ah. Sino ang pangalan na?
Pangalan nun.
Nalimutan ko na rin eh.
Pag may naaping mga kasambahay.
Oo.
Oh.
Si Leandro Baldemar.
Leandro Baldemor.
Galing no.
Oo, magaling. Baka mapagawa ka sir ng cobra naman na kahoy.
Kaya nga eh. Kaya pag nagka ano tayo.
Oo, no? Kunin mo yung numero ni sir.
Oo nga, ping ano.
Uy, yung cobra sir ng ano, yung <laughs> cobra, tas sa mukha mo ang ano. Le, kay, kay Leandro Baldemor po.
Nahawak-hawak ano.
Na, hindi ito.
Galing. Ano yan? Anong taon yan?
Yung isa. Awan ko lang kay kuya. Ayun, yun, yung isa, inuukit niya ng minsan sir. O, tingnan mo. Yan, kay, ito yung kay Leandro.
Basta may picture dyan, yun ang inuukot.
Yan.
Oh.
Ito po yung kung tawagan ay pailay ang anod. Dati marami nang liligaw.
Ay,
Kumbaga ito, pag, ito dati gubat pa ay.
dati, kagubatan.
Oo.
Ngayon ay iba na eh.
Gubat po ito dati. Gubat ito dati. Nadaanan lang ng bypass.
Kaya lumapad.
Yan naman po ay diretso doon bypass sa amin. Doon sa Tamlong. Kaya yung Tamlong utoy, mga ilang taon, ganito na rin. Oh.
Oo, dalawa. Dalawang isda.
Inuukit na po. Yan ito yung pailay ang anod. Ito na nga, natuyo na.
Pababa, ah, paano mapala eh?
Yan, papaganon. Di ba't ang anod lahat ipapagayon?
Oo, oh, pababa.
Hindi pa ganun, pabaliktad, pailay.
Sa iba.
Nahan ang butas.
Ayun, eh, ganda nito, tinis na kami. Eh, tinignan niya, eh, malayo pa raw ay. Pero oo, ba, malalim.
Ah, are po ba?
Siniksikan nga, eh, kasya pa rin ba?
Ah, siya.
Kahit nilagyan ng bato eh, pas pa. Baka bumukan niya.
Are po ba?
Hmm.
Kamay mo, kamay mo.
<laughs> Ano?
Pasutin mo daw.
Flashlight na. Kaya kinis.
Hmm. Kinakaibot po ng aso.
Hmm. Kaya linis daw lang.
Oo po.
Para hindi may, alam mo eh, uh, kapitan dito yung asawa ko. Okay na, thank you.
Ari kap, baka mama hindi maniwala. Ay, di mo ano yun.
Ano? Ah, panonoodin ko sa iyo.
<laughs> Uh, baka, <laughs> baka hindi maniwala.
<laughs>
Ayan. Sir, salamat sa inyo ha. At uh, sana may part two. Ba't pag uh, nakita uli dito, ay...
Ah, uh, huwag kayong madad, uh, huwag kayong madadala mag-report sa atin mga tol para uh, mapunta namin.
Oo. Hindi man nahuli, sa susunod siguro eh, sa part two, sir ha.
So, lalo na dun sa may sa inyo doon, no? Dami rin napapatay.
Oo, oo.
Sana mahuli.
Basta't meron pa kami inaabang ang isa doon, ay yung kung tawagin sa amin ay Black Mamba. Ang laki din sir, ang laki.
Yeah. So, doon lang tayo sa may mga kabahayan.
Oo, doon nga sir sa kabahayan, yung ba nanghahabol ng mga dumadaan?
Mm. Yun lang naman yung pwede natin kunin.
Delikado ay. Sir, thank you ha. Thank you rin sir. Thank you.
Ingat kayo, ingat.
Oo. Yan. Toy.
Ay, dito na kami dadaan siguro. At may swimming pa.
Sir, malapit-lapit din eh.
Saan?
Din dyan. Di magkakasya tricycle mo?
Ay, oo, may shortcut din eh.
Kasya ba tricycle mo dyan?
Ay, hindi. Ay, dito kami dadaan sir. Dito kasi shortcut.
Mm.
Pero kaya namang umibay, nakadaan na ba kayo dito? Hindi ba?
Hindi pa nga, i-waste na lang. Kita na ba sa waste yan?
Basta dire-diretso lang.
Maya, kung mura po.
Walang ibang pupuntahan kundi doon sa Saint Jude.
Wala nilikuan.
Walang ibang lilikuan, dire-diretso lang. Kaya lang ay medyo makipot.
Ilang minutes? Ilang minutes?
Mga ten minutes lang yan, malapit.
Mga ten minutes.
May, may bangin?
Hindi.
Wala naman.
Ayan guys, tara sir.
Basta ingat lang ha. Dito na kayo sa dadaan.
Oh, ingat din, ingat din.
Paano ba ang ano dyan?
Oo, sala.
Dire-diretso lang.
Dire-diretso lang yan. Basta ang maliit lang ang kalye pero kayang-kaya.
May mapapagtanungan naman doon kami.
Ay hindi, isang diretso lang, walang liko yan. Wala nang ibang kalyeng lalabasan.
Ang labas niya ni ano na?
Bayan na ang labas ninyo yan. Tuwakoy. Tuwakoy, dire-diretso lang yun.
Ano Kuya Koy?
Tuwakoy.
Tubako.
Oo. Walang ligaw. Sige sir. Toy.
Sir.
Baka nandun na sa dadaanan namin eh, may
Sige Toy. Oo, sana susunod ay ano ha.
Babalik ulit kami.
Oo.
Pag mayroon ulit yun.
Mm. Pasensya na ha.
Saan po?
Sige. Ma'am. Ma'am, thank you.
Saan ka ba dadaan?
Tumawag ka pa eh, di pala inadi nila ang.
Dadaan na. Dito ka rin dadaan. Ba't papaspasan mo na?
Sige sir. Sige, thank you sir. Mm. Sir. Sige sir. Ingat kayo, ingat, ingat.
Oo, ba't sa inyo pa? Ingat, ingat.
Oo.
Thank you, sa Diyos, i-upload ko yun.
Oo, salamat din ha. Ito yung mga kubra din ano, may mga nahuli din, rescue. Ha, na-rescue. Naka-rescue na po sila sa Sariaya. At uh, sana ay sa susunod po ay mahuli na. Nakakatakot din no, sir. Sobra, sobrang laki talaga. Gawa one point five daw ay ano.
Nakakita yun.
Ito, ito po ang mga nakakita ay. Laki eh. Ay sa kubo, baka yun, yun na yun ano po.
Yun na nga yun, yun na nga yun. Yun na nga.
Mungot na mungot daw yun ay.
Gaulo ng pusa ay.
Ano?
Gaulo ng pusa.
Oo. Yung malap, malapad pati.
Baka naman pusa ang nakita mo lang, hindi.
Hindi, ahas talaga.
Ah, ah.
Ahas.
<laughs> Ah.
Ahas talaga. Ahas talaga laki. Ano nga eh, ang tagal namin sinusundan niya no, kami dalawa niya no.
Malaki talaga.
Eh, tinulak lang ako niyan, kaya ako, ano, nata kinabahan.
Pero kung hindi ka tinulak.
Ay di, tuloy ang sunod ko. Ay, ang kaso eh, pinagtulakan nga ako malintik na yan, hindi ako, ako'y papatayin. Aba, eh gusto ko makita yung panganay kong nagka-college.
<laughs>
Kahit mahirap.
Ay, siya nga. High school na ba?
Kaya nga, malayo pa nga po ay.
Ay.
Bata pa rin naman po ako, mukha lang matanda.
Ay. Ilan ta ilan taon ka na?
Ako'y tatara, tatra tres lang ho.
Ay, bata pa pala.
treinta y tres nga, nineteen ninety, bilangin mo. Pag pangit, sinungaling agad.
<laughs> Pwede.
treinta y tres nga lang.
Bata pa naman na, parang ay twenty-one lang sir ay.
Oy, oh, ay, sir, kayo naman napakasinungaling nyo rin ay. <laughs>
<laughs> Alam mo, twenty-one lang ay ano.
Ako'y napapaguto dito. Sir, ay pagkakainit pati.
Ay siya nga. Ay, yun na lang sir, pag masata kita ninyo uli, ay tatawagan natin sina Tol Cobra.
Eh, eh kayo, wala ba kayong number na para rekta kayong natatawag doon, eh di
Meron naman. Ay, oh, meron namang number. Sina kuya naman. Sa bagay, ngayon, ngayon lang ate ko napadestino dito o lagi dito.
lagi na po kami dito at gawa ng marami pa yung bilari na yan.
Ay, hala sir, sige.
Sige.
Lagi pala utoy sila dito.
Lagi na po kami dito.
Tara sir, tara na. Tara utoy.
Sige, ingatin po kayo.
Ganda rin yun. Ay, makain muna kay pasit do.
Ay, napakakabusog po. Yan ang busog.
Pangkailan ba ang anong yan dyan eh, ano ko? Yung video yan.
Aray, ano?
Mamaya.
Mamaya hapon pag hindi bukas sir.
Oo.
Oo. Sige sir, oy. Basta pag nakita ninyo ha.
Sige, bossing.
Oo, sige. Ba, ay, pag daw po nakita, babalik daw po sila uli. O basta tawag, tawagan lang daw po.
Oo. Kaya ako ngay nagtatatakpi ng bahay para sigurado.
Oo, anytime, anytime daw po, tita.
Mm. Mm.
Hmm.
Naay naman at nakausap ko nga si Tol.
Opo.
Ay, basta sila ay kontakin agad, sila naka-rescue din.
Oo. Nandun naman po yung number po para pag ano, pwede pong direct tawag po.
Binigyan din naman ng konti, pangkrodo, dalawang libo. <laughs> Para, mm.
Inabutan din naman ni ate ng pang.
Ah.
Inabutan ko na rin ng pangkrodo at sila na may nag-effort din pa pa rin.
Oo.
Ay, opo.
Oo.
Hmm.
Ito sa iyo naman, Anthony, oh. Bigay ko sa abala mo. Oh.
Ay, hindi na po.
Hindi, oh. Oh,
Nakakaya po, aba.
Marami ang ano, marami ang magagaling
eh, pag ano, isama na lang kayo yung utol mong may kursunada.
Sa inyo po, nakakaya ba?
Oo, hindi.
Pakaganda pa kaya ang mahal po niyan.
Hindi. Hindi. Oo.
Ah.
Oh. Ay, sa, sa kanya ko iabot, hiramin mo na lang sa kuya.
May lahi.
Ang pakaganda na rin po.
Panukbit.
May lahi cobra.
Oo.
Ay, ari po, ano mahal ata.
Hindi.
Yan ang mahal ata na rin.
Mura lang yan.
<laughs>
Ako ang gumawa lang.
Sariling gawa lang.
Aba.
Kaya mahal ay ako ang gumawa eh.
Oo nga po, abay, ari po ay pag ikaw ang may pangalan po ay.
<laughs> Oo. Panukbit.
Pamipirmahan ko ito sa iyo, sir.
Panukbit. Ha?
Ito, <laughs> pamipirmahan kay kuya, no.
Ah, pepermahan natin.
O sige po. Eh, kilala kang ano, artista eh.
Para, oo.
Ay, pakita mo pinipirma para
Oo.
Permahan natin.
<laughs> Parang hindi ko sir gagamitin na rin ah.
Pan-display.
Ay, artist si kuya ay.
Ganda nga naman yung kaluban.
Ah, pero may one hundred thousand yung mga ginagawa niya. Oh. Yung mga gina inuukit.
Ang dami ng pansit, magdala ka sa mother mo.
Ay, hindi na po. At di yan na po sa inyo.
Pansit!
Ang dami po naman din yun din eh.
Yung hindi na dami.
Hindi na Isang bilao nga, hindi nagalaw.
Hindi nagalaw. Hindi nagalaw.
Mm.
Magdala mo si mother. Hindi pa naman yung nagagawa pa noon.
Ay, yan, ang dami din pong pagkain din sa amin.
Hindi. Babalutin lang, Sony. Balutin sa dahon.
Hindi na po, di na po.
Ang dami, hindi.
Hindi nagalaw kanina.
Hindi ma, ano, hindi ma.
Ay, kayo sa inyo. Hindi na.
Ay, nait, madami, madami nga, hindi nga nagalaw ay.
Wala, ang dami na. Ah, na, nawahi yung binilad, ano?
Ipagbalot mo nga, Sony, si,
Oo.
Yan laki.
si mother niya.
Yan ang binabayaran dyan.
Julian Padol po.
Oo.
Si Kuya, si Kuya Julian Padol.
Kilala, kilala, kilala na halos to sa maraming lugar.
Ay, yung artista kuyang ano, binigyan ka na, ah, nakuha na sa iyo.
Oh, may pinagagawa pa.
Si Baldemor.
Mm, maraming pinagagawa yun.
Yan na rin muna, Sony, bago mo i-flash.
Yan.
Parang hindi ko magagamit kuya yan ay.
Gamitin mo.
Para may i-display ko ay.
Mm-hmm.
Yan ang mahal niyan.
Yan, permado ng artist ha.
No nga po, artist.
Mm. Kilala itong permang to.
Opo.
Yan.
I may i-display ko kuya.
Mm, pang-display. Marami na ako nabigyan ba? Ah, daming pag napapainom sa amin eh. Makikita yung mga itak ko eh. Oh, hindi makaalis nang hindi mahihingi.
Pa.
Ah.
Artist po ng uh, Paiti.
Hmm, ano ngayon? twenty twenty-four ano?
Mm-hmm.
Hindi.
Bustoyo.
<laughs> Boss Toyo nga eh.
Ano? <laughs> Oo.
Bilihan naman.
Oo, yan mga antik oo.
Eh, gagawa. Gagawa ko nga ng cobra yung sina, ano, Cobra King.
Oh, cover pins po.
Hmm. Papagawa raw, ano.
Opo, papagawa daw po.
Aba, maganda kung makakakuha silang ta. Yan, ba, ngalan niya. Permado. Ah.
Saglit na nga yan, oh.
<laughs> Oo.
Ay, saglit lang sa iyo eh. Ay, maraming salamat po.
Oo, thank you. Thank you sa iyo.
Babawi na lang po ako susunod sa iyo.
Aba, natatatluhan mo na akong puntay. Wala pa ako na ibibigay sa iyo.
Ay, hindi po. Ay, wala pong problema. Ha, sa akin po naman naman, pagkaka... Yan, mahal po na rin.
Oo, salamat.
Babawi na lang po ako susunod.
Oo. Eh ako ngayon nagtatatak pepat sa ba?
Ay, tito. Oo.
Tatakot nga eh.
Pero eh, tatawag ka uli ate ha, pag naandyan ha.
Bigyan mo lang.
Oo, oo.
Ate.
Bigyan mo, bigyan mo lang si Milyon tilapia yan.
Pag... Oo.
Wala naman lalagyan ng tilapia.
Doon na ah, sa ilog ah.
<laughs> Marami po doon. Thank, thank you din eh. Abay, anong ano na rin.
Ano ko eh, eh may uukitin ako. Pagka nagawa ko na, tatawagan kita. Si si Vice Ganda at saka si Manny Pacquiao, simento.
Ah, sige po. Ah, sino po nagpagawa ng kay Vice Ganda? Siya po. Oh.
Hindi, akin lang.
Ah, pan-display po.
Pan-display lang. Mm.
Gaya ni binibili ko, pinapalitan ko lang ng tangkay.
Hmm, tamo ito yung pirma, saglit lang.
Ano yung Okay yun, hindi niyo mabubura.
Oo, oh, inukot. Hindi. Hindi mabubura. May i-display ko rin ito, hindi bawal gamitin.
Ano siya pa?
Ay, ayos lang.
Yan, dami po na rin.
Pinayaanin ko yan nandun
Oh.
Ala, ang dami, hindi naman
eh.
Yan, oo.
kinain. Ay, ang bilao.
Ay, hindi naman nakain eh. Yan nga ay inyo.
Ayo.
Ito, hindi pa nakain.
Salamat po.
Ah, ay, you're welcome
Salamat po.
May
po.
Salamat po.
pabaon pa.
Eh, pasensya na din.
<laughs>
At kay...
Ay, kami po pasensya na rin po at uh, wala pong problema.
Ay, pasensya na rin at kayo inayat.
Gusto ko nga na po yung mahuli ay.
Kaya nga, ay, kami ngay ano din ay.
Ay, wala. Yung balat sa puwit rin.
Yun naman ay ano, minsan sa, sa amin nga ay nakadalawang balik din eh bago minsan ay
Bago na huli.
Nakahuli.
tatlong balik.
Mm-mm.
Yung talaga bang maaktuhan din natin yan. Mm.
Ayaw nga ako paalisin ni yung si ano eh. Dito po kayo, kayo swerte sa
Kaya amat baka sa susunod na tawag po ay naando na. Oh.
Nagpapakita kay Kuya Jojo eh.
Eh, dalawa ng itak ko. Yung isa ay kay Doc P J. Yan. Lahat na pinupuntahan ako yung binibigyan ng itak eh.
Ito.
Pero salamat.
Tsaka na minsan ay, yung galing Bicol.
Ay siya nga pala, patatlo na pala itong itak ko.
Oo. Tatlo na utol. Oo. <laughs> Yung marami titigigisa.
Patatlo. Mm-mm. Pero hindi kasi sabay, ewan ko sa iyo muna. Ating i-adjust doon. Pauwi na po kami. Hala, sa susunod na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Sana po ay gusto ko rin pong tulungan si tita ay na mahuli. Para po yun po ay delikado rin at natira po sa bahay. Ay dito lang po namataan. Siguro sa susunod na tawag po ay ano, sana ay mahuli na namin. Yan, maraming salamat po at may pabaong pampansit. Ay tayabasin nga ari, taga Quezon nga ari. Lagi may pabaong pansit. Bakit aalis ka sa bahay dito sa Quezon, lagi may baon. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Yan, sinakambal po.
Hello po.
Okay, tara na.
Tayo po ipa bukid na uli. Tao tol.